Si Senador J B Ejercito. Uh, katext ko kayo sa Viber habang nag-uusap tayo. Ano ha? Uh, Peter, uh, manawagan po kayo sa kanya, Senador J B Ejercito, uh, para tulungan, isa sa mga pwedeng tumulong po sa atin dito sa problema ng, ng iyong asawa.
Hmm.
Go ahead po.
Tinawagan ng senador. Oh, mga hingin tulong.
Senador J B Ejercito, yung talagang mabuting uh, lingkod bayan na kaibigan natin na, na, na nanonood po ngayon sa Mabuhay Radio.
Ah, ah. Magsabi ko, ah, ah, ano, mag, meron akong masasabi ni kay J B, oh, Senator J B Ejercito, sir.
Mm. Ipakita niyo po yung sinano, sina, sinanay, paki, yung, uh, per, yung, uh, yung cameraman sa Zoom. Uh, at saka yung ano, talagang nag, nag, na-disalign po yung kanyang uh, buto, mga kababayan, uh, Senador J B. Kung nakamotor ka, uh, fifty anyos pa lamang, pero kita niyo po yung kamay niya na uh, matagal na palang nakarata ito sa banig ng karamdaman.
Yan ko, ano.
Ano? Ngayon, uh, Senador, hindi sila makahingi ng tulong diyan sa mga lugar nila. Talagang uh, sa madaling salita, ma, ma, wala silang natatakbuhan na para maipagamot doon sa Cebu o saan man. Pwede nilang dalhin yung, uh, yung pamilya kasi kailangan, yung uh, sinanay dahil kailangan po ng malaking halagang pera. Ngayon po, meron naman tayong mga ahensya ng gobyerno na talagang sumasa, suma, umaalalay po sa ganyan. Si Senador J B ang pwede nating malapitan sa ngayon. Ano, bukod po doon sa mga iba pa natin mga kaibigan na tumutulong sa ganito. Go ahead po, manawagan po tayo. Sige, sige. Oh.
Ah,
Mura ka istorya ba tatay?
magandang gabi po, Senator J B Ejercito. Dito kami sa dito kami sa ngayon sa Socorro, tsaka <clears throat> nanawagan kami ng pamilya ko na na maghingi kami ng tulong sa asawa ko kung may paggamot.
Mm.
Kasi wala naman akong trabaho na kikitain. Di naman ako nagtrabaho ng gobyerno at iba pang mga ahensya na may kitain ko araw-araw. At ito na lang ang ginagawa ko na wala na akong ang inalagaan ko.
Mm. Mm.
Lahat ng araw, dito lang ako sa bahay, nag-aalaga sa asawa ko.